Pinapalis nyo kami?
Naka-book din po ba kayo dito sa
Opo.
Ay, naka-book din po kami dito.
Ay!
Kanina pa po kami.
Ayun po, nakausap na po namin yung may-ari.
Ano po sabi nila?
Kami po
Paano po yun? Magbayad kami, hindi namin marerefund.
Ano po?
Pinapalis nyo kami?
Ha?
Makabook lang ano?
Magandang hapon po. Naka-book din po ba kayo dito sa
Opo.
Ay, naka-book din po kami dito.
Ay! Bakit po kayo nakabook? Nakabook kami kanina pa kami dito.
Birthday po ng nanay namin ngayon.
Ah, birthday po ng nanay niyo.
Eh, anong tawag yun?
Hello, kanina pa po kami dito.
Birthday niyo po, nanay. Pasensya na po. Gusto niyo po makita, meron din po kami confirmation na sa sasakyan lang po namin yung booking po namin. Po?
Ano yung may-ari ang kausapin mo?
Ano po, nakausap na po namin yung may-ari.
Ano po?
Ano po sabi nila?
Kami po ang nakabook eh. Paano po kaya yun?
Kayo nakabook? Kanina pa kami dito. Ano po ngayon, ano?
Mag-overnight po kami.
Ah, paano po kaya yun?
Saan ba kayo?
Yun lang po yung sasakyan namin. Pwede niyo kami samahan. Papakita ko po sa inyo yung papel.
Ano ba kayo?
Ano po?
Ano?
Po, naka-video lang po tayo para mapakita po namin na maayos po namin kayo kinausap.
Kasi po birthday ng nanay namin, siyang ano eh.
Tara tayo, tayo tumahonan.
Eh, paano po yun? Magbayad kami, hindi namin marerefund.
Hindi ko po alam. Kausapin niyo po yung may-ari.
Dadalhin namin yung pagkain ulit namin.
Kanina
Oh my God!
Pasensya na po eh. Dinistorbo pa namin yung kasiyahan.
Oh, lima ko
Nanay, samahan niyo po kayo po yung celebrant. Sige po, sama po kayo. Nandito lang po sa sasakyan yung papel. Papakita.
Hindi, may pala yung papel do. Pala konta ka tamo eh.
Papakita lang po namin yung mga papel na nakabook po kami. Ano po?
Ah, para ebidensya.
Opo, andito lang po ha. Pakita ko lang po.
Kanina pa kami alauna rito. 2:00.
Happy birthday to you! Happy
birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday!
Happy
Saan galing ito? Mamaya po malalaman po natin kung kanino galing. Ano po?
Oy, mali!
Yan, ano po ka dito, nanay?
Yan!
Oh!
Oh! <laughs>
Balu, sandali. Sandali.
Pinapalis nyo kami?
Ay!
Tatay, ikaw po ba, Mr. Sir Try? Samahan niyo po, tatay.
Tay, tatay, pinaalis niyo siya, tay.
Yan, ikaw po magbigay nito kay nanay.
Oh, ate nga dapat kayo.
Yan. Bigay niyo po kay nanay. Bigay niyo po kay nanay.
Ah, kay tatay to.
Mukha ka ngayon eh, kabubulan.
Tay.
Yan.
Hey!
Kayo po magbigay kay nanay niyan. Kay nanay po yan.
Hoy, kananay niya rin!
Kanino yan?
Wow!
Kay tatay yan?
Yan! Happy birthday!
Alala kay tatay.
Kaya may money rin? Ito bayo lang katatay.
Yay!
At syempre, hindi rin mawawalan si tatay.
Hey!
Wow!
Ano naman birthday?
Yan! Happy birthday!
Ano naman birthday? Tinitignan niya bakit marami yung kay... Ay!
Yan!
Dan, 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 dan! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
At syempre, dahil espesyal, meron din birthday sash!
Hey,
Wow!
Kanino po kaya galing yan? Nandito ako eh.
<laughs> Sige po, suot niyo po dito.
Ako lang yung anak nilang umuwi. Bakit may premyo?
Kay Manny Cortez, galing yan!
Yan! Kanino po kaya galing ito, tay?
Surprise!
Eh? Ano naman birthday?
Yeah!
Meron ding best mother siya, si Mother! Wow!
Sino kaya nagbigay dyan?
Yan, suot niyo po.
Meron na lang dito sa tinto eh.
Sabi ng tatay, pinapalis niyo kami?
Oo.
Uy, pinapalis na kami, kurantane, kurantane.
Sige, kuya, alis na kayo.
<laughs>
Kunin niyo yung pera niya. Bure.
Saan galing ito?
Yan.
Ito nga yan, kakakula rin.
Halika pa! Halika pa!
Hindi ba abroad to?
Follow kasi yung boxer ko na eh.
Mamaya po, malalaman po natin kung kanino galing. Ano po? Yan. At syempre, meron din po mga regalo na bubuksan.
Oo, nandito ako.
Wow! Yan, sige po, Nay, buksan niyo po.
Mali ka, pelikula ko.
Yan, si tatay siyempre meron din regalo.
Kaya surprise to. Uy, senador.
Wow! Sige po, buksan niyo po.
Tingnan pa champagne, talamak yan talaga.
Hey, kakera na ito.
Ah! Ma! Pwede ka na ako! O, di lang kakayan mo.
Wow,
Ting!
Yan. Nanay, sige po, meron po kayong regalo din na bubuksan. Buksan niyo po.
Hindi yan eh, ako maniwala.
Yan, pwede niyo pong tulungan. Wow! Merong wine. Tay, tulungan niyo po si nanay. Buksan.
Yung message ba na yung message na pa niya? Gusto niyo, arang may birthday?
Saan ba ito talaga sa amin?
Opo. <laughs>
Galing kay Manny yan.
Happy birthday ko!
Dan, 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 dan! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Oh! Para ano?
Yan.
Yan.
Wow! Buksan niyo po, baka may laman na rin po.
Tingnan laman yan.
Kanyang Gcash yan po. Tingnan na yung laman.
Euro!
Tonton.
Billion.
Well, <laughs> yan, at ito pa po, napakaraming regalo pa. Yan, kayo na rin po magbukas tay. Para kay nanay po, kayo na rin po magbukas.
Oh, Mike, kaya na ka naman bakla.
Viagra yan.
Victoria's Secret, pabanglo yan po.
Yan.
O, silipin na rito limandalon!
Yan, lagay po muna natin dito.
Oy!
Majuk kayo ni nanay ko.
Sige
Oy, na.
Ma, eh, ako lukot mo rin sa kanan.
po, tay, buksan niyo po.
Mami!
Ikaw yung money talaga yung kin, oh. Sa lalim.
Ay, baka si ano, Duldul Jason! Duldul Jason!
Hindi maniniwala, mami yan, mami.
Peng, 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 peng.
Wow! Meron pa po yung laman, sir.
Vibrator yan.
Meron pa po yung laman tayo. Yan.
Sobra ka kasi ito eh.
<laughs>
Tama ka na siya?
Oh! Oh!
Uy naman.
Ay!
Ay!
Panglo!
Pabangulan mo ko tsaka mo ikis.
Wow!
Ay, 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 ay!
Ibang no na.
Oh, umame!
<laughs>
Kiss mo yung kanya, no? Kiss!
Yes, yes, yes.
Kiss! Kiss! Yun! Yeah!
Hey! At meron pa po, napakaraming regalo. Wow!
Ay, karakal da?
Sige po.
Karakal, karakal, karakal!
Sige po tayo, buksan niyo po. Para si tatay lang taga-bukas.
Sino po nagpadala?
<laughs> Yan, malalaman po natin maya-maya lamang.
Ay!
Yan, meron pa po.
Dahil para maniking
Kalendaryo yan.
Sir, na hindi gagagay.
Sir, patulong naman po, pabukas na rin.
Kalendaryo na ni
Oh.
Uy naman!
Yan.
best mother.
Oh.
Yeah!
Kanino?
Ay,
Hindi ako basa lang salamin.
Sino yung Adrian Wirang?
Dito po.
Basan niya?
Hindi ako lang salamin.
Lala salamin. Hindi man magsalamin tatay.
Mga anak, manugang at mga apo.
Wow!
Dito pa mo, mami.
Ano po sabi?
Best mother of the year.
Wow! Best Mother of the Year! Para kay Mother.
Ay, wow!
Ay, kalaguna.
Wala may graduate siya naman.
Tan, tan.
In memories of her.
Ay, dati. Bangkala kayo.
Yo, graduation.
Mga itong diploma.
O dating niyang date, 1990.
Ayun, pati ka!
Pati ka.
Pati ka!
Siyempre.
<laughs> Yan!
Pasan me.
Pailo.
Harap niyo po.
Pailo.
Yes, father.
Yan!
Talagang nalalapit na.
Wow! Yeah, people of San Fernando, Pampanga, we have an award! Yay! This Best Mother Certificate is awarded to Nana Gloria Cortez. Wow! Ang sabi po, wishing my one and only mother a very happy birthday. You are the best mother ever. I love you today, tomorrow, and forever. Wow!
Yes. At syempre, si Tatay, meron din Best Father of the Year.
Ay!
Yan. This certificate is awarded to Mr. ER. Cortez Jr. Ang sabi, today we honor and celebrate you.
Nagkamali sinabi kayo.
<laughs>
<laughs>
R. R.
Ba't alam niyo nandito kami?
Eh, napaintindihan din hanggang anak mo ilang may kanyan.
Yan. Awarded by mga anak, manugang at mga apo.
Kaya napaintindihan. O yan, o, ina.
Wow!
Kaya naintindihan.
Yan, at syempre, dahil ginawaran po nila kayo na bilang Best Father and Best Mother, ano po yung masasabi nyo bilang kayo po ay kinikilalang Best Father?
Ayan eh, ma'am best father. Buli, buli.
Sa lahat!
Yan na ka, ma'am best
Maraming salamat.
Ay,
Ano lang po, ano po yung masasabi nyo bilang kinikilala po kayo ng inyong mga anak, mga apo, at mga manugang bilang Best Father of the Year?
Ay, wala, wala, wala.
Lahat sila mababait.
Wow! Ano po yung pakiramdam na kinikilala nila kayo bilang Best Father?
Siyempre masaya.
Masaya! Wow! Yan, si Mother naman po bilang ating celebrant. Kamusta po yung pakiramdam na kinikilala po kayo ng inyong mga manugang, mga anak, mga apo bilang Best Mother?
Masayang masaya at maligayang maligaya ako.
Wow!
Kapampangan.
It's a big surprise.
It's a big surprise! Wow! At meron pa rin po kayong ginintuang tsokolate. Wow! Pwede pa po bang mag-chocolate si tatay?
Hindi na, hindi na.
Hindi na.
Ay, kanan niyo lahat.
<laughs> Yan, at syempre dahil birthday ni Mother, meron tayong cake. At sabay-sabay po tayo magkantahan.
Red, red.
Ano po? Wait lang po ha. Sige po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday pa.
Muna na.
Happy birthday! Yan! Ang sabi po sa cake, pabasa lang po malakas.
To the best mother and father, happy birthday to both of you.
Wow!
Kailan po ba ang birthday nyo, tatay?
Ay!
Nung November.
November, tapos na.
Siyempre, hindi rin po kayo nakalimutan. Mother, kailan po ang birthday nyo? Ngayon pong araw mismo?
Ngayon, hindi.
Hindi.
Nung Friday.
Nung Friday. Yan. Siyempre, may cake din po kayo nung Friday. Ano po?
Opo.
Yan. Meron pa po tayong pahabol na cake. Baka dito mas matupad po yung inyong mga wish. Ano po? Ngayon po ba ang birthday nyo? Ano po ba yung mga mahiling nyo po para sa inyong sarili? Birthday wish nyo po.
Maraming marami pa.
Maraming marami pa.
Birthday, oo.
Oh, yay!
Wow! Ayan. Kayo po, tatay, ano pong birthday wish nyo po para kay mother at para sa inyong sarili?
Sana tumagal pa. At marami pang birthday ang darating.
Ay, hindi na.
Marami pang birthday.
Yo!
Wow. At syempre, hindi mawawala ang kiss. Yay!
Ay!
Yeah!
Lips! Lips!
Yeah! Yan. At kung meron pa po kayo ibang mga kahilingan.
Ang mali ko pa may balo, ha?
Again, again, kiss! Kiss!
Yan.
Ay, alin naman yun.
Ani na ako sinabi ba?
Ay!
Yan. Pag ready na po kayo, pag may mga iba pa po kayong wishes po sa inyong isip, bilang po tayo tatlo, sabay-sabay. Isa, dalawa, tatlo! Happy birthday! Yay!
Ay, o tikyap kay tatay yun.
Yan. At syempre, meron pa pong mas importante pong pinapaabot ang nagpadala ng sorpresang ito.
Ayan na. Na.
Dahil gumawa po sila ng mensahe para po sa inyong dalawa. Ano po? Yan. Tingin lang po kayo sa camera dahil parang sila na rin po ang nangungusap para sa inyo.
Tay, taas mo yung pera mo.
Makaul ng gonggong.
Yan.
Padalan mo lang pa kano kayo
Hi, my dear. Kahit na parati kitang inaaway at pinapagalitan, yun ay dahil mahal kita at ayaw kitang mapahamak. Ginawa ko itong surprise na ito sa inyong dalawa ni tatay dahil gusto kong matikman nyo ang lahat ng saya na hindi nyo pa inaasahan. Mahirap ang dinanas mo, my dear, noong mga bata pa kami. Kaya naman itong surprise na ito, sana ay sumaya kayo at unforgettable ang experience na ito sa inyong dalawa. Mahal na mahal namin kayo, kaya wag nang pasaway at wag nang mag-aaway, okay? <laughs> Nag-aaway pa po ba kayo madalas?
Hindi na.
Hindi na.
Madalang na lang.
<laughs> Just love, love, at love lang.
Mas pinadala.
Love, love.
Enjoy life while you can. Love.
Jenny Cortez.
Wow!
Nagagako!
Oo, mag-center ka, mag-center ka.
Gaga! Gaga! Hindi kayo nagkamali, mani yun.
Galing pala kay Ma'am Jenny. Wow, di samahan niyo po sila, ma'am.
Ayoko!
Sige po, sige na.
Galing pa pong Netherlands.
Netherlands. Wow.
Ginagawa ko.
Kailan po ba kayo dumating?
Biyernes
Friday po.
Nung Friday lang din po.
din.
Welcome back po.
Birthday po.
Kamusta po ang inyong bakasyon so far?
Thank you po. Magastos.
<laughs> Yan.
Hindi, masaya. Sinurprise ko sila dahil matanda na sila. Gusto ko ma-experience lahat ng mga gusto ma-experience ng isang matatanda para sa ano nila.
Walang gagaga.
Ayan. Ngayon po nga narito na kayo at bukod sa napakagandang mensahe niyo po sa kanila, ano pa pong gusto niyo sabihin sa kanila?
Ano guys, sa Marto?
Sana tumagal pa yung buhay nyo para makita nyo pa yung mga apo nyo sa tuhod. At ikaw, huwag kang pasaway.
Oh.
At ikaw, huwag mo na akong aawayin.
Oh, kiss, kiss, kiss first!
Kiss!
Nakakabigla. Sorpresa. Hindi inaasahan.
Kiss! Kiss!
Yes, Daddy!
Yan.
Hug, hug, hug!
Kamusta po bang nanay at unahin natin kay nanay, kamusta po ba siyang nanay para sa inyo? Ano po ba yung mga katangian niya na proud na proud ka, na ipinagmamalaki mo siya na best mother?
The best mother. The best to the best. Siya ang ano, inalagaan kami, walang na ano sa amin, napabayaan. At talagang the best mother, best mother siya.
Si father naman po.
Ewan ko.
<laughs>
Hindi. Kahit pasaway ang tatay namin, ano masasabi ninyo? O mahal naman namin siya kahit ganun siya. Kahit ganun siya, hindi.
Wow!
Mahal din namin, hindi niya kami pinapalo pero nanay ko namamalo. Siya naman nangangaral lang. Oo. Kahit hindi namin naintindihan ang sinasabi niya.
Kiss
Kiss, kiss!
O, kiss na kayo, kiss kayo dalawa.
na!
Oo.
Yan.
Yes. Ay, Ate Jen naman, kiss, kiss.
Yay! Si nanay naman po.
Oh, libutan. Ate Jen, libutan.
Ayan.
Hindi.
Libutan, abe. Oh, yan, kay Kiseng.
Hindi, tapos na picture sa ano lang.
Ayan, oh.
Sino pa po ang mga anak pang naririto pa po?
Ing anak ko ay ni.
Ayan,
Si George.
Panyaban niya pong dili.
Si George? Sino po si Sir George?
Ay, George. George.
Ayan.
Ay, Kisepang may.
George.
Go, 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 go.
Oo.
Kiss mo na.
Anak niya.
Oh, kiss mo na ako ano para sa ano.
Oo, one.
Hey! Yan, meron pa po bang gusto magbigay ng mensahe?
Oh, George, George, George. George, George.
Mga anak, mga apo.
Ito mo, ibunso kong kapatid kasi panganay ko bunso
Yan.
Bunso siya.
Bunso, bunso.
Bunso, yan ang ating kasabwat. Si Matthew.
Yan, bunso.
Oh, ito.
Kambal yan, kambal.
Dito po kayo, samahan niyo po si nanay.
O, hindi, doon kakasabwat kayo eh.
Iba pang manig ano?
<laughs> Laparang ka po. Yan. Muna po, message niyo po kay nanay po muna.
Birthday wish po.
Hi. Long life. Stay humble, stay mabait. Tsaka kay tatay ko, I love you.
Message you.
I love you, boy.
Ano po ba yung mga katangian nila na proud na proud po kayo bilang mother niyo at father?
Ayun nga, hindi sila ano, nagturo na wala. Puro ano, mabait sila pareho. Yan.
Ako lang, ako lang.
Yan, syempre si Ma'am Julian po, meron din po nakahandang regalo para sa inyo yan. Sige, ibigay niyo na po. Ang matamis na yakap at pagmamahal. Sige po.
Okay na, alina, okay na. Ayun din iba kong kapatid, oh.
Yan. Si Ma'am Maylin. Sige po.
Maylin daw. Maylin daw. Ay, ayaw pa po naman ang gas.
Yan, kayo pong dalawa. Una po, birthday message niyo po kay mother.
Ma, happy birthday. Sana, bilang ko na yung karamdaman mo at humaba pa yung biye mo.
Mababait po yung mga nanay ko, yung tatay ko. Katunayan, mamaya niya bibigyan kami ng 10%.
Hati na lang kami.
Di ba? O, tayo dyan mo 10% eh.
Ay! Yan. Bukod po sa kabaitan, ano po ba yung mga katangian ni mother and father na proud na proud po kayo?
Yun nga, yung mapagbigay sila.
10%.
Lalo pag may pera sila.
Ako lang, ako lang.
Ay, siya lang. Kaya siya, sa kanya na ako.
Ayan, sir, kayo po. Ano po pangalan niyo po?
Yes, the same as definitely. Yes.
Sige po, dito po kayo, sir.
Ay, liputan ka ni.
Happy birthday, both of them.
Dito po sa gitna. English lang po, English.
Kalwan man pareho. Siyempre, may surprise lang.
Both of you, happy birthday. You are the best.
Wow.
Best of the best. Pampanga's best. <laughs> Happy birthday. We love you both. Okay. Can I hold that? Can I hold that? Okay.
Pangilan po kayong anak, sir?
Actually, gitna ako.
Na, ano po ba yung mga bilang panglimang anak, panggitna, ano po ba yung mga katangian ni mother na proud na proud ka po bilang
So many. But I really talk. Wala akong masabi. They are the best.
Si father naman po.
It's the same as banana.
Same as banana.
Okay. It's only the best. And
Mabilang eh. Alay, tiwala.
parang duda ka.
Alay, ang tiwala. Alala mo yung pera.
It's only the best.
Thank you po, sir.
Okay.
Sir George naman po. Sir
George!
Georgie!
Panganay na po po.
Panganay na apo. Yan. Bilang panganay na apo. Protected yan si sir kanina at nagtatanong bakit may video, may permission ba kayo? Yan, bilang panganay na apo po. Ano pong tawag niyo po kay nanay at kay tatay?
Ma.
Ma at pa.
Sa akin po lumaki.
Ah, sa kanila po ikaw lumaki. Yan, bilang sa kanila po ikaw lumalaki, sir, ano po yung mga masasabi niyo po na sila yung nakakagisnan niyo ng magulang, kinakalakihan niyo na rin?
Wala ako dito kung wala sila. I'm the man I am because of them.
Ano po ba yung mga katangian nila na proud na proud ka po?
Protective. Magaling sila talaga na ano. I mean, hindi sila nagkulang kahit saan. And I'm proud of them.
Ano po yung mga birthday wishes nyo po sa kanila ngayong 77?
I wish na magtagal talaga sila. More years to come para masaksihan pa nila yung mga anak, apo, apo sa tuhod. And I wish them the best.
And thank you so much po. Yay!
Jason! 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 Jason!
Okay na. Okay na. Hindi, okay na.
Okay na, okay. May, may.
Lang lang.
Mapagmahal na manugang.
O yan, ito naman ang taga-alaga niya.
Yan, yan, yan. Unica Hija.
Yan, nakasama nila sa bahay.
Yan, kayo po ay manugang. Si Ay, apo.
Eh, apo.
Sorry.
Na nag-aalaga sa bahay.
Ah, kayo ito po nag-aalaga. Ano po yung mga birthday wish niyo po sa kanilang dalawa?
Wish ko po kay lola ko sana madami pang birthday yung maranasan niya. Mahabang mahabang buhay.
Kamusta yung pakiramdam na ikaw yung nag-aalaga pa sa kanila?
Masaya po.
Masaya? Wow. Ano po ba yung mga katangian? Ano po ba mga katangian nila na proud na proud ka bilang lola at lolo mo?
Since ano po, naghiwalay yung mga magulang ko, sila na yung nag-alaga sa akin.
Kiss, kiss, kiss.
Kamusta po yung pakiramdam na yung kinakalakihan mong mga magulang ay sila na po instead na yung mga parents mo?
Masaya po.
Masaya po. Wow. Siyempre, bigay mo na rin po ang iyong regalo sa kanila, ang matamis na yakap at pagmamahal na halik. Yay!
Apo, apo.
Yan, tatay, kamusta po ang pakiramdam na nasurpresa kayo ngayong araw?
Nabigla ako.
Nabigla ka po. Ano po yung masasabi nyo sa napakagandang mga mensahe po nila na malaman yung maraming nagmamahal po sa inyo?
Hindi ko inasahan na bibigyan ako ng kaligayahan.
Ano eh, may kakawani.
O, doon siya kay ni Darling.
Darling! Nasurpresa ako.
Nasurpresa ka. Akong may birthday, akong nasurpresa, hindi ikaw. Mamaya akin lahat yan.
Hindi mo na birthday eh. Linggo na ngayon.
Hindi mo rin birthday.
Ay, nag-away na sila.
Nag-aaway na. Yan, nanay, sa napakagandang po mensahe ng inyong mga anak, ng mga apo, ano po yung pakiramdam na maraming, na namalaman nyo na maraming nagmamahal po sa inyo?
Ay, masayang masaya. Masayang masaya.
Ano pong gusto nyong sabihin sa kanilang lahat?
Ito.
Hindi, lahat naman sila. Salamat sa kanilang lahat, yung pinakita nila. Hoy, nini man makiprank kanini kang kanyaman.
Diba?
Kwa, di, kwa kalingon.
Ay, hindi no ka lumikiprank
Siya best yan. Kahit saan marami. Siya best. Sila nag-ano.
Nanita. O, sige.
Yan, meron pa po bang gustong magbigay ng mensahe?
Wala na. Tara pa kanan nyo nalamo. Pa kanan tala, tara. Kain muna kayo.
Nahihiya sila sa ano?
Nahihiya po ko.
Oo.
Tatay, nanay, kamusta po ang pakiramdam na nasurpresa po kayo ngayong araw?
Masaya, masaya.
Nawala po yung hilo niya. Kanina nahihilo siya.
Nawala.
Oh.
Tapos pinakaba pa namin kanina.
Oo.
Pasensya na po.
Oo.
<laughs>
Oo. Oo, ano tatay?
Kinabahan ako kanina.
Nabigla kami.
Nabigla po kayo.
Nabigla.
Pasensya na po. <laughs> Kunwari lang naman po yon.
Hindi, ayos lang. Ayos lang.
Ayos lang, may pera naman.
Yan. <laughs> Yan, kami po ay taga ShopBest, My Best Shoppers.
Oo.
At artista na po kayong dalawa dahil yan, marami pong makakapanood sa inyo dahil we have 1.2 million followers in our Facebook page.
Ay!
Wow!
Napanood na ito sa YouTube.
Yes. Yan.
Ikayo kekeng TV?
<laughs> Makikita niyo po si Manny Pacquiao.
O, sige.
Oo.
<laughs> Andiyan na pala, nakita na pala.
Andiyan na kanina.
<laughs>
Ay.
Yan. Yan, sama-sama po natin muling batiin ng happy 77th birthday si Nanay Gloria Cortez. Yay! And of course, huwag rin po natin kalimutan pasalamatan ang sponsor ng sorpresang ito na walang iba kundi si Ma'am Jenny Cortez Loza.
Ano yun?
Siyempre,
All the way from Amsterdam, Holland.
Kaya,
Umuwi pang personal para personal po kayong batiin.
oo.
Wow!
Kasama yung anak niya.
Yan, kasama po kanila ng anak. Wow!
Yung panganay na apo kanina, yun ang anak.
Panganay na po si Sir George. Meron pa po ba kayong gustong sabihin?
Wala na, wala na.
Maraming salamat sa mga ano to, sorpresa na ito.
Oy.
Masayang masaya kami.
Iiyak na yan! Iiyak na yan! Iyak!
Mapangi pape painom ne.
Dodo Kuya Bibi.
Maraming.
Iiyak na? Yan, mga ka-surprise buddies, tayo po ay sama-sama na namang nakisaya, nakiiyak sa sorpresang pagmamahal na ipinadala ng mapagmahal na anak all the way from Amsterdam na personal pang umuwi at narito kasama natin ngayon. Yan, mga ka-surprise buddies, kung kayo po ay gusto magpa-sorpresa ng inyong mga naiwang mahal sa buhay dito sa Pilipinas, just message us directly and we'll be more than happy to assist you. Once again, this is ShopBest, My Best Shoppers, ang inyong paboritong programa sa paghahatid ng sorpresa. And I'm RJ Humirang, everyone. Let's all spread happiness and love. Bye-bye! Paalam po kayo! Bye-bye!
Bye-bye. Maraming salamat.
Yan! Picture taking naman.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.